Hello?
Hi.
Hi.
Hello.
Uh, sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin. Ngayon po, ito ang kasyam na pagpapasalamat na ginaganap natin tuwing ikatlong linggo ng bawat buwan. Dito po sa Templo ng Salubon. Palad po tayo kung nakabuo tayo ng siyam na pasalamat na patuloy na dumadako at nagkakaroon ng pakikiisa sa pamamagitan ng mga gawain at pakikinig ng Ebanghelyo na siyang nagiging gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Meron po tayong mga aralin sa ngayon na ating bibigyan ng buhay upang sa ganon mas lumawak pa ang ating pagkaunawa. Bagamat ang mga sitas na ito ay kumbaga pangkaraniwan na sa atin, sapagkat kumbaga lagi na natin itong nababasa, lagi na natin napapakinggan. Subalit, bakit kinakailangan inuulit at ibinabahagi pa rin nang sa ganun manariwa sa ating mga pag-iisip kung ano ba ang kahulugan ng aral na nais ipahatid sa bawat isa sa atin. Kapag nararanasan natin ang pagkaunawa ng Ebanghelyo sa makatuwid bagay, kung tayo'y sa pamamagitan ng pakikinig natin at pag-analyze ng mga ebanghelyo o mga sitas, doon natin malalaman ang mga komplikasyon ng bawat salita. Ngayon po, dako tayo dito po sa isang sitas. Sabi po dito sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa Kapitulo fourteen, versikulo siyete hanggang sa fourteen.
Ang nalamos kasi.
At nagsalita siya ng isang talinghaga sa mga inanyayahan nang mamasdan niya na kanilang pinipili ang mga pangulong luklukan na nagsasabi sa kanila, pagka inaanyayahan ka ninumang tao sa kasalan, huwag kang uupo sa pangulong luklukan.
Dahil soltero na. Hindi ko na sa inyo. Ayun, ngayon Ano ba yung sino to Pagluto.
Baka mayroon siyang anyayahang lalong marangal na tao kaysa iyo, at lumapit yaong nag-anyaya sa iyo, at sa kanya sabihin sa iyo, bigyan mong puwang ang taong ito. At kung magkagayo'y magpapasimula kang mapahiya na mapalagay ka sa dakong kababa-babaan. Kundi, pagka inaanyayahan ka, ay pumaroon ka tumupo sa dakong kababa-babaan, upang kung dumating ang nag-anyaya sa iyo, at sa iyo'y sabihin niya, kaibigan, pumaroon ka sa lalong mataas.
Langoy duman sa salo, tiglangoy sana. Aling sabang, pasiring duman sa
Kung magkagayo'y magkakaroon ka ng kaluwalhatian sa harap ng lahat ng mga kasalo mong nakaupo sa dulang.
Pag-uli ang palad init niya sa kaya ang dahilan na sinabi ang mga
Sapagkat ang bawat nagmamataas ay mabababa, at ang nagpapakataas o nagpapakababa ay matataas. Kwento po dito sa bahagi na ito.
sira
Kapag tayo man po ay dumadako, lalo halimbawa sa ibang gawain,
Dinara na, dinara niya.
o kaya okasyon, o anuman pagdadaluhan natin na mga pagtitipon, huwag po nating ipalalagay ang ating sarili na dahil ika nga ako ang namumuno dito, dapat ganun din ang kalagayan ko doon.
Nakaito na. May bado. Kaya pa sa bado. Ba yung two hours tighalat? Hmm? Two Dinara.
Na ako ika nga tagatala dito, dapat tagatala din ako doon. Hindi po. Sabi nga, mas maigi pa na maging katulad lang tayo ng ordinaryo. Ginawa po yan halimbawa ng ating dakilang Panginoon. Siya, anak ng Diyos. Hinubad niya yon. Nag-anyong alipin, nakitulad sa mga tao. Anong naging buhay niya dito sa ibabaw ng sanglibutan? Hindi po siya nakapag-aral. Naging anak ng isang anluwagi o kaya panday o karpintero. Walang iba yung mga gawain sa kahoy. Kaya nga po malakas ang katawan ng ating dakilang Panginoon. Sapagkat yung gawain sa kao, kahoy, malalakas po talaga ang mga katawan niya. Lalo nung mga panahon na yun na hindi pa uso ang mga patalim. Halimbawa, yung pagkakatam, yung pagtitistis ng kahoy. Kung hindi ka bihasa talaga yan at sanay na sanay ang katawan mo na malak- malakas, hindi mo magagawa yan maging isang panday. Kaya po, sa kalagayan ng ating dakilang Panginoon, bagamat siya'y nasa anyong Diyos, hinubad niya yon. Nag-anyo siyang katulad ng isang alipin. Sa makatuwid, ang alipin ay tagasunod. Dapat ganun din po ang kalagayan natin. Huwag nating isipin ang karangalan agad o ang kaluwalhatian agad natin. Ang isipin natin yung kapakumbabaan ng bawat isa, lalong-lalo na sa pagdalo. Halimbawa, binyagan, o kaya kasalan.
Pag dumalo tayo doon, ang gusto natin, nakaupo tayo doon sa mga presidential table. Ngayon, kung paano kung may inanyayahan pala, yung upuan na yun ay sakto lang pala doon sa inanyayahan. At pagkatapos sabihin sa atin, Brad, sis, huwag ka dyan, dito ka sa secondary.
Umalis ka dyan.
Hindi ba ga magpapasimula tayong mapahiya? Pero kung nandun tayo sa pinakahuli, pinakamababang kalagayan, at pagkatapos nilapitan tayo nang nag-anyaya sa atin sabihin, Brad, sis, huwag ka dyan, doon ka sa presidensyal. Hindi ba ga magkakaroon tayo ng sariling kaluwalhatian?
Iyo.
Parang kagalakan ng ating sarili na mula sa mababa, tinawag tayo para ilagay tayo sa mataas na kalagayan. Kaysa doon sa galing sa mataas na kalagayan na ninasa natin, nung maupo na tayo doon, kinausap tayo, bumaba ka, hindi ka para dyan.
Inalis.
Hindi ba ga magpapasimulang mapahiya? Kaya po dito, tinuturo ng ating dakilang Panginoon ang kapakumbabaan. Kaya po natin gawin yan sapagkat ginawa din yan ng ating dakilang Panginoon. Naging huwaran po siya. Naging batayan siya ng sa ganun ang mga lahat ng mananampalataya, mga tinatawag na Kristiyano.
Kung sabi pasyente duman sa Hibuan. Sabi ko, ako mapacheck.
Meron nga niya nagpapakunwari, Kristiyano puno, pero hindi naman sumusunod sa aral ng ating dakilang Panginoon sapagkat ang hinahangad nila ay mga kataasan, hindi po tawag Kristiyano doon.
Kasi siya kung duman niya, permission kami kampo.
Sapagkat kahit kung tayo tagasunod ni Kristo na siya'y mapagpakumbaba, dapat mananatili tayong mapagpakumbaba sa ating mga sarili. Sa makatuwid, iniisip natin, yung sinusundan natin na isang mapagpakumbaba, dapat mapagpakumbaba din tayo sa makatuwid. Kung tayo'y nagmamataas sa ating sarili, hindi po si Kristo ang sinusundan natin. Malamang nalinlang tayo. Hindi pala tayo sumusunod sa tunay na aral na ibinabahagi ng ating dakilang Panginoon na magpakumbaba. Sapagkat kung tayo man ay nananatiling mapagpakumbaba, tunay nga po na kumbaga pinapatay natin ang nasa ng ating mga utak. Sa makatuwid bagay ang kapalaluan, ang kataasan. Ang kalaban po kasi natin yan, yung sarili din nating mga ego. Halimbawa, Sasabihin natin, dahil dito sa tem- dahil sa akin, ang templong ito ay nabuo. Hindi pwede natin akuin yan. Sapagkat kung hindi yan sa pamamagitan ng habag ng Diyos na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin ng mga pagpapala na tinanggap natin at ibinalik natin sa Diyos ang lahat ng pagpapala na yan, kaya nabuo ito sa makatuwid, hindi po natin pwedeng sabihin na pag-aari natin yan. Sapagkat tunay nga po, nagmula tayo sa kawalan, wala tayong dala kahit ni pisong duling dito sa ibabaw ng sanglibutan. Kaya hindi natin pwedeng sabihin, dahil sa akin nagawa yan, dahil sa aking pagsisikap nabuo yan, sapagkat naging bahagi lang tayo na kinakailangan mapagpakumbaba sa ating mga sarili na kahit ni minsan hindi natin tatanggapin ang isang bagay na kapurihan, sapagkat ang kapurihan ay tanging sa Diyos lamang. Pinagpala lang po tayo. Kaya kung tatanungin natin, anong sinasabi ng mga pagdaya? Salamat. Salamat po. Ano ang sagot? Huwag ka sa akin magpasalamat doon. Sa makatuwid, ang kapurihan ay sa Diyos lamang. Kaya po, kung ang ating dakilang Panginoon ay hindi niya pinaghirapan, o kaya hindi siya nahirapan na ibaba ang kanyang sarili, pwede rin natin gawin yan. Huhubarin natin yung kalagayan natin. Sabi nga, kung ibig ninuman sumunod sa akin, limutin ang ukol sa kanyang sarili. Sa ibang kasulatan, itanggi ang kanyang sarili. Sa makatuwid, kung tayo'y magiging tagasunod ni Kristo, na siya'y mapagpakumbaba, kung ang natapos ng pinag-aralan ang magiging balakid para magiging kalaban na sa halip sumunod tayo kay Kristo, kundi ang papansinin natin yung karangalan na tinapos natin sa pamamagitan ng pag-aaral ng apat na taon, nagkaroon tayo ng diploma, baka ipagmamalaki natin yun. Kundi sa pamamagitan ng kapakumbabaan, huhubarin natin yung dating kalagay kung tayo man ay isang taong professional, tayo man ay isang may tungkulin sa bayan, tayo man ay may kataasan, pero pagdating sa harapan ng ating dakilang Panginoon, kinakailangan tanggalin natin lahat ng yon para tayo maging karapat-dapat na tagasunod sa ating dakilang Panginoon, sapagkat magiging balakid po yun yung kataasan upang tayo'y sumunod sa kalooban ng Diyos. Sapagkat tunay nga po na hindi natin magagawa yon sapagkat mahirap pong kalabanin ang ego na nariyan sa ating sariling kalooban.
Kaya po hubarin natin yun. Katulad ng ating dakilang Panginoon, hinubad niya yung kanyang pagka-Diyos. Kung tayo naman gusto natin maging tagasunod sa ating dakilang Panginoon, manatili rin po tayong mapagpakumbaba sapagkat napakasarap kung mula sa kababaan tayo'y tawagin, paupuin sa Pangulong Luklukan kaysa mula sa Pangulong Luklukan at tayo'y lalapitan, mapapahiya tayo kapag pinaupo tayo sa kabababaan. Kaya po, sa pamumuhay dito sa ibabaw ng sanglibutan, sabi nga ni, sabi sa English, be always humble. Maging mapagpakumbaba. Humility, yun ang pinagkakailangan ng bawat isa sa atin. Mahirap pong gawin, pero kapag pinag-aaralan at ating pinagninilay-nilayan at pinagmumuni-muni at kasama pa natin ang kalooban ng Espiritu Santo upang hubugin tayo, turuan, magagawa po ng bawat isa sa atin ang sumunod sa yapak na pinagdaanan ng ating dakilang Panginoon. Hindi po tayo maaaring tumanggap ng kapurihan para parangalan ang ating sarili. May iba pong nagpaparangal niyan, yung mga tao na nagkakaloob sa atin. Kung tayo'y naging mapagpakumbaba, sasabihin sa atin, Brad, dito ka sa mas mataas na kalagayan. Napakasarap kung tayo'y pinagkakalooban ng mga bagay na yan. Ano pa pong sabi dito? At sinabi rin naman niya sa nag-anyaya sa kanya, pagka naghahanda ka ng isang tanghalian o ng isang hapunan, ay huwag mong tawagin ang iyong mga kaibigan, ni ang iyong mga kapatid, ni ang iyong mga kamag-anak, ni ang iyong mayayamang kapitbahay. Baka ikaw naman ay kanyang muling anyayahan at gantihin ka. Ano po ang dapat natin gawin? Datapwat, kung maghahanda ka, anyayahan mo ang mga dukha, ang mga pingkaw, ang mga pilay, ang mga bulag, at magiging mapalad ka sapagkat wala silang sukat ikaganti sa iyo, sapagkat gagantiin sa iyo sa pagkabuhay na mag-uli ng mga ganap. Kaya po, dito sa bagay na ito, kung tayo man ay nagkakaroon ng isang selebrasyon o okasyon, huwag nating iimbitahan yung may mga, yung mga tao na may kakayahan din maghanda para imbitahin din tayo. Vice versa. Kundi, piliin natin yung mga tao na walang sukat ikaganti. Halimbawa, ano yung mga katulad ng mga pilay, pingkaw, mga bulag? Wala po silang kakayahan. Sila, sabi nga, mga salat sa pangangailangan, sarili na lang pangangailangan, hindi pa nila magawa. Sa makatuwid bagay, yun ang anyayahan natin, sapagkat sila'y nagugutom din naman at kinakailangan nila ng pagkalinga.
Yan po ay gawain ng isang tao kung papunta tayo sa pagiging isang ganap. Sa makatuwid bagay, patungo na tayo sa perfeksyon. Na, hindi na tayo pabalik-balik na muli sa pagsisisi na naman, sa bautismo, at pagkatapos doon sa mga turo ng pananalangin. Dapat sa sarili pa lang natin, alam na natin. Halimbawa, ano-anong mga tinuro ng ating dakilang Panginoon? Kuha tayo ng sample. Halimbawa, sa pagpapanalangin. Kung tayo'y tinuruan na ng pananalangin, dapat yung mga warning doon ng ating dakilang Panginoon na gawain ng isang mapagpaimbabaw, hindi na, na, na dapat natin ginagawa. Sapagkat kung binabalik-balikan natin yun at ginagawa pa rin natin yung mahabang panalangin ng paulit-ulit at yung mga pakitang tao na mga paluhod, magiging isa tayong mapagpaimbabaw na tao. Sa makatuwid, paano tayo mapupunta sa pagiging isang ganap kung balik-balik tayo doon? Naturuan na nga tayo na bawal nga ang manalangin ng sobrang haba, ang manalangin ng paulit-ulit, ang manalangin ng mga paluhod sa mga lansangan. Pagkatapos na anyayahan lang tayo, sumunod naman tayo. Paano tayo magiging ganap? Dapat piniperfect na natin. Sabi nga, practice makes perfect. Sa pagsasanay ng ating sariling katawan, lalong-lalo na sa kabanalan, lalong-lalo na sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, doon tayo may mapapakinabang. Kaya po, kung tayo tagasunod ni Kristo, kinakailangan nating sundin ang kanyang kalooban, hindi yung salit-saling sabi ng mga matatanda. Na kisyo ika nga, ang aking lolo ay nagnunubina, o ang aking lola, at yung mga iba naman ay lumuluhod sa rebulto. Dapat, kung tagasunod tayo ni Kristo, ang tinatahak na natin, yung mga pangaral ni Kristo. Yung mga nasulat sa banal na kasulatan na ang pagluhod pala sa rebulto ay karumalduman. At ang panalangin ng mahaba ay hindi po pala pinakikinggan ng Diyos. Sa makatuwid, kung pinapraktis natin yan, paulit-ulit na ginagawa natin hanggang sa makasanayan natin, magiging na tayong isang ganap. Sa makatuwid, inaayos na natin ang ating mga lakad sa pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi na kinakailangan turuan pa tayo ng iba pang turo sapagkat ipinagkaloob na walang iba sa pamamagitan ng ating dakilang Panginoon na dapat na lang nating sundin ang kanyang kalooban.
Ano pa ba yan So, Kuya ba?
Pero natatalo pa rin tayo ng pita ng laman.
So, kagabsan?
Bumabalik na naman tayo sa dating kalagayan. Sa makatuwid, may pagsulong ba tayo? Paano tayo tatawagin mga ganap kung binabalik-balikan natin ang pagsisisi na naman ng kasalanan?
Ay na, so dress Ah, diyan, diyan pa lang ang sa ano.
Kaya po, kung tayo ay sinasanay natin ng mabuti na pagkontrol ng ating sariling kalooban, na lalong-lalo na yung ibigin mo ang iyong kaaway, idalangin mo ang sa iyong nagsisiusig. Kung pag-aralan natin, spiritual po yun. Kaaway mo na, yakapin mo pa, iba ka, tagain ka niya. Kaya ibigin mo ang iyong kaaway, idalangin natin sa pamamagitan na sana'y hilingin natin sa Diyos na mabuksan ang kanilang pag-iisip at sila'y humupa ang galit nila at hindi na tayo awayin. Yun ang yung pagkakataon sa tayo humingi ng tawad sa kanila. Kaya po, kung titingnan natin, napakahiwaga ng mga sinu pinapahayag ng ating dakilang Panginoon. Paano tayo magiging ganap kung hindi natin alam yung mga turo, yung mga aral na ipinahayag ng ating dakilang Panginoon? Paano tayo matututo kung hindi natin napakinggan ang aral? Paano natin pakikinggan kung hindi tayo dumadako ng mga simbahan? Sa makatuwid, kinakailangan din natin sanayin ang palaging pagdako ng simbahan para nang sa ganun ang ebanghelyo ay hindi natin makaligtaan. Yan na yung pamamaraan ng Diyos nang sa ganun malaman ng bawat isa sa atin kung tayo'y tapat sa Kanya, sapagkat ang tapat sa Diyos na tagasunod sa ating dakilang Panginoon, ginaganap, ipinapakita sa gawa ang pananampalataya na walang iba. Sa bawat gawain, palagi tayong narito at nakikinig ng ebanghelyo ng Diyos. Kaya kung tayo po, balik na naman sa mga dating gawain, hindi natin mapiperfect yan. Magbuhay man, mag-uli sa mga patay, hindi tayo tatanggap, kundi dahil bumabalik tayo sa dating kalagayan. Kaya po, kung tayo man ay naghahanda o nag-aanyaya, isipin natin yung mga bagay o mga tao na walang sukat igaganti sa bawat isa sa atin. Sapagkat tunay nga nakikita yan ng anak natin sa lihim, siya po ang gaganti sa atin sa huling araw o sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon sa pagkabuhay na mag-uli sa mga patay. Nandoon po yung pinaka-regalo ng Diyos. Yung mga pinagsakripisyohan natin nung tayo nabubuhay sa ibabaw ng sanglibutan. Yan, sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon, nandun yung reward. Nandun yung gantimpala na tatanggapin natin. Pero kung tayo'y makasarili, ang iniisip lang natin sa halip na maghanda at para ipagkasaya, ipagkatuwa doon sa mga tao na walang pangangailangan. Alalahanin natin mula pa noong unang panahon, nasa mga kautusan na yan. Kasama na yan sa kautusan ng kaloob o tinatawag na tithing.
O ika, pagbibigay ng ikasampung bahagi na ipapakaka, ipapa, yung inipon mo doon, ipapakain mo sa mga ulila, sa mga balo, sa mga pingkaw, sa mga pilay, sa mga nangangailangan. Kaya nung unang panahon kasama na po yan sa ikapo. Pero dahil nga ang aral ay binabago ng tao, depende po sa mga namumuno sa atin. Kaya po ang nangyayari, nahihirapan tayong sundan yung dapat na aral na dapat sana ginagawa natin sapagkat natakpan ng ibang mga aral. Kaya po ang ginawa ng ating dakilang Panginoon, itinuwid yung mga aral na yun. Ipinagkaloob niya na yung mga pamamaraan, nang sa ganun maunawaan ng bawat isa sa atin ang tunay na pamamaraan para makalapit tayo sa Diyos sa pamamagitan ng ating dakilang Panginoon na siya ang tanging daan upang masumpungan natin ang daan patungo roon sa buhay na walang hanggan. Kaya po tayo ay tinuturuan, inaaralan, upang sa ganun tayo ay matuto, mapabuti ang ating mga buhay at ipagkaloob sa atin ang kaligtasan sa tungo doon sa buhay na walang hanggan. Kaya salamat po sa Diyos kung tayo po ay pinagkalooban na mabuksan ang ating mga kaisipan, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos na kinakailangan mapunta na tayo doon sa pagiging isang mabuting tao, isang ganap na tao dito na buhay sa ibabaw ng sanglibutan. Hanggang dito na lang muna ang pakikibahagi natin sa oras na ito at pagpalain tayo ng Diyos, anuman ang ating karaingan, kahilingan, ipagkaloob naman ng Diyos sa bawat isa sa atin sa makatuwid sa pangalan ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.